Ako po si Cecil Santiago, 44, dito sa Barangay Tabang. Kasama ko sa bahay yung nanay tatay ko, tsaka yung isang kapatid na may dalawang anak na. Sa ngayon, ako lang yung nag-aano sa amin, maliit kami tindahan.
Ako po si Joanne Marquez. Ako po ay isang babysitter. Ang asawa ko po ay isang merchandiser po. Anim po kami dito sa bahay at apat po ang pinag-aaral po namin anak. Isang college po, tatlong high school.
Bernard de la Cruz, tricycle, nagta-tricycle.
Ana Larissa de Guzman Bernabe, 43 years old, may apat na anak. Ang aking pong hanap buhay, isa po ako sa volunteer. Pagkagabi po, dishwasher po sa isang ihawan.
Leonora de la Cruz po.
Ilang taon na po kayo?
59 po.
Kamusta po yung asawa niyo?
Medyo okay naman po ngayon kasi kakeke mo lang. 2021 pa po, may sakit.
Ano po yung pagsubok na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Paano siya gagaling, tapos kung saan ko hahanapin yung mga pang-araw-araw mga sa gamot, mga ganun.
Marami po, ang tulad po ng nahirapan po kami magpaaral sa anak namin dahil apat po sila. Hirap na hirap po kami talaga po sa pagpapaaral po sa mga anak namin dahil kami lang po talaga mag-asawa, tapos nangungupahan pa po kami dito. Isang college, tatlong high school po, ay hindi naman po sapat yung kinikita rin po namin, kaya kailangan po namin talaga ng ibang extra income. Minsan po naglalabada po ako. Minsan gumagawa naman din po ako ng mga frozen para po mataguyod po yung pagpapaaral ng mga anak namin.
Minsan hindi sapat dahil maliit lang ang tindahan namin. Pero kahit pa paano nakakaraos naman dahil yung kapatid ko nagtitinda-tinda din, tas yung asawa naman niya nagbabala. Yung tatay ko nagpapahirante pa rin sa truck. Kahit ano na siya, 68. 68 years old. Ganun lang, patuloy. Araw-araw ganun. Tulong-tulong kami para makaraos.
Siyempre, kauna-unahan <laughs> pinansyal. <laughs> Kung paano mo, bilang isang nanay, paano mo mababudget sa araw-araw. Yung kinikita ko, kinikita ng asawa ko, na mapagkasya. Lalo pagka may college ka, Medyo ang gastusin. Siyempre, nagbabayad ka rin ng tuition, di po ba? Mga project-project, mga kailangan niya ganito, eh minsan hindi rin biro. Sabi nga ng iba, bakit ang hanap buhay yung meron ka na sa araw, uuwi lang ako, magbibihis, papasok naman ako sa isang trabaho. Kasi kailangan mong kayanin dahil yung mga pangangailangan sa pang-araw-araw, kasi hindi naman kami mayaman eh. Pero salamat sa Lord kasi meron na akong dalawang graduate. <laughs> Dalawa na lang. Meron na ako isang third year college at isang elementary. Kaya kailangan eh, yung sa araw-araw na hamon na buhay, mahirap, pero kailangan magpatuloy. Kailangan tuloy lang, laban <laughs> lang sa araw-araw.
Ano, yung pinanguhugutan niyo po ng lakas para po yung malabanan po yung mga pagsubok na to sa araw-araw.
Tumatawag lang ako sa taas sa Panginoon. Sana lagi niya kami bantayan.
Sa ngayon po, masaya po ako na napag-aaral ko po yung mga anak ko, na bibigay ko po yung mga pangangailangan nila kahit na hindi ganun kasapat. Masaya po ako araw-araw kahit pa paano hindi sila sumasala sa pagkain at natataguyod namin yung pangbaon nila. Masaya na po ako sa araw-araw pag nakikita ko nakakapasok sila, nakakabuo kami ng isang linggong pagpasok nila at hindi sila na uma-absent sa eskwela. Nagagapang po namin sila kahit pa paano, kahit dalawa lang po kami ng asawa ko nagtutulungan.
Minsan mga biglang nagkakasakit ganyan. Kasi yung araw-araw lang, makaraos sa araw-araw, pagkain, pambayad, pag-aaral ng mga pamangkin ko. Tsaka umunlad-unlad din kahit paano.
Inspirasyon ko yung mga anak. Pag nanay ka, kahit anong hirap, halos gapangin mo nga sa pagpapaaral, di ba? Mapag-aral mo lang, mapagtapos mo lang. Kumbaga sila yung inspirasyon ko na magpatuloy. Kasi kahit pagod ka, may sakit ka, kailangan mong pumasok sa trabaho kahit sayang yung sasahurin mo, di ba? At saka syempre, sa Lord.
Ano po yung sa tingin niyo magpapasaya sa inyo ngayong Pasko?
Gusto ko po sana yung kagalingan ng asawa ko.
Sana po mabigyan po kami ng konting biyaya, konting tulong lang mabigyan po yung pamilya namin. May maihanda po kami sa hapagkainan.
Siyempre, pagka kumpleto kami, sana hindi na. Sama-sama kami ganun. <laughs> Tsaka siyempre, makaraos din masagana ang Pasko tsaka bagong taon.
Syempre, unang-una yung mabigyan ng konting tulong, kahit ano man yun, kung ano man ipagkakaloob sa akin, maliit man yun o malaki, masaya na po ako nun. At sama-sama kayo ng pamilya mo, nakakain.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming salamat po sa Smile Team at sa Panginoon Diyos at nakarating kayo dito sa amin. Malaking bagay po ito sa amin.
Maraming maraming salamat po sa inyong binigay na biyaya sa amin. Malaking tulong po ito sa aming buong pamilya.
Thank you. Kasi kahit di mo inaasahan may mga dumarating na biyaya. Ayan. Salamat sa Diyos, tsaka salamat sa inyo. Salamat sa Smiles.
Salamat po sa Smile dito sa munting ano.
Unang-una po sa lahat, lubos po ako nagpapasalamat sa Inyong pinagkaloob sa akin na ito'y malaking bagay po ito sa akin at sa aking pamilya. Naway po, pagpalain po ang lahat ng ginamit nyo sa Smile na to at lahat ng bumubuo ng Smile. Maraming salamat po and God bless po.